Feeling ko napakaswerte ng iklog ko ngayon na sampu. sampu ba eleven? four, eight, ten. Sampung iklog ko, bibiyakin ko para sa inyo at ibibigay ko ang dragonfly na lalabas dito. Biniyak ko na kagad yung isa. Susunod-sunodin ko na para lumabas na agad yung dragonfly. Pusang gala, wag mo akong bigyan ng snail. Dragonfly kailangan ko. Pero yung mga caterpillar, gagawin natin butterfly yan sa evolution. Guys, ayan na. Ayan o, dragonfly. Kita nyo? Kita nyo, hindi pa tapos, dragonfly kaagad, guys. Ganyan tayo kaswerte ngayon. Biniyak ko na lahat ng iklog ko. <laughs> Kita nyo? Ano boy? May lumabas. Ano boy? Eh, kita nyo hawak ko? Kita nyo? May nakuha tayong isa. Saan na yun? Tabunan tuloy. Basta may nakuha kong isa, dragonfly. Ayan o.
Hmm?
H one.
Puldo?
May nakuha ko isang dragonfly. Oh! Oh! Alam na!
Puldo!
Alam na! Pusuan. Roblox I D.
Puldo guys.
I-share. Alam na.
Alam na yan.
Alam na, ang dami kong pet dito.
Puldo guys oh. Easy giveaway.
Pusuan. Roblox I D. Alam na.
Comment.
Siyempre, comment, Roblox I D, pusuan.
Follow.
Kanino na lang to, pusang gala.